Rui Hachimura gustong i-trade ng Lakers para makakuha ng isang all-star caliber na player. Pero bago yan, naputol naman ang losing streak ng Golden State Warriors kanina laban sa Detroit Pistons sa score na 107-104. Anim na manlalaro ang nakagawa ng double-digit points sa laro at pinangunahan ni Buddy Hield ang Warriors na may 19 points at 5 rebounds. Si Stephen Curry naman ay nag-ambag ng double-double na 17 puntos, 10 rebounds at 6 assists. Sa kabila ng pagkatalo, naging malakas ang laro ni Cade Cunningham para sa Pistons na nag-ambag ng 32 points, habang si Malik Beasley naman ay nakagawa ng 21 points. Sa pagkapanalo ng Warriors ngayon ay meron na silang record na 19 na panalo at 18 na pagkatalo at nananatili pa rin silang pangsyam sa standings ng NBA. Samantala, sa nalalapit na trade deadline, aktibo ang Los Angeles Lakers sa paghahanap ng paraan upang mapalakas ang kanilang koponan. Isa sa mga pinag-uusapan ay ang posibleng pag-trade kay Rui Hachimura na hindi na kasing untouchable gaya ng dati. Ayon kay Eric Pincus ng Bleacher Report, hindi isasama ng Lakers si Hachimura sa trade para lamang sa isang role player, ngunit maaaring magbago ang desisyon kung may all-star na magiging available. Sa kabila ng malakas na simula ni Hachimura ngayong season, bumaba ang kanyang laro kamakailan. Sa kasalukuyan, nag-a-average siya ng 11.9 points, 5.1 rebounds, 1.5 assists, 0.9 steals at 0.6 blocks bawat laro, habang may shooting percentage na 48.4% mula sa field, 41.4% sa 3-point range at 78.7% sa free throw line. Ang pagdating ni Dorian Finney-Smith mula sa Brooklyn Nets ang nagdulot ng malaking epekto sa halaga ni Hachimura para sa Lakers. Si Finney-Smith na isang elite 3&D wing ay nagbigay ng mas mahusay na depensa at 3-point shooting sa koponan. Bagamat magaling si Hachimura sa opensa, hindi ganon kasolid ang kanyang depensa na nagbukas ng usapin ukol sa posibilidad ng pagbabago sa starting lineup ng Lakers. Ayon sa mga ulat, maaaring palitan ni Finney-Smith si Hachimura sa starting lineup na magpapabuti sa depensa ng koponan habang pinananatili ang kanilang shooting efficiency. Isa sa mga pinakamainit na tanong ay kung sino ang maaaring targetin ng Lakers na All-Star. Bagamat limitado ang kanilang salary cap dahil sa malalaking kontrata nina LeBron James at Anthony Davis, posible pa rin ang mga trade scenario. Si Hachimura na may kontratang 17 million ngayong season ay maaaring maging pangunahing bahagi ng anumang trade package. Kabilang sa mga posibleng target ng Lakers ang all-star guard na si De'Aaron Fox mula sa Sacramento Kings na di umano'y hindi masaya sa kanyang kasalukuyang koponan. Si Zach LaVine ng Chicago Bulls na konektado kay LeBron dahil sa Klutch Sports ay isa ring posibilidad. Gayun din, si Trae Young ng Atlanta Hawks ay naiulat na hindi rin kontento sa kanyang sitwasyon. Hindi interesadong kunin ng Lakers si Bradley Beal ng Phoenix Suns dahil sa takot na mapunta sa parehong sitwasyon ng Suns na may manipis na roster. Ngunit bukas pa rin ang posibilidad para sa iba pang bituin tulad ni Jimmy Butler, bagamat malaki ang kailangang isakripisyo para makuha siya. Sa kabila ng mga haka-haka, kung walang makuhang all-star ang Lakers bago ang trade deadline, inaasahang mananatili si Rui Hachimura sa koponan.